Mga kabakyard, good morning sa lahat. What up, what up? Thank you Lord sa umaga. Shout out sa lahat nating mga kaibigan sa YT. Good morning sa inyong lahat, mga kabakyard. Andito na naman ako, kabakyard, sa bundok. Papunta na naman ako, mga kabakyard, sa aking manukan. Kasi 'di ba dati, mga kabakyard, yung manukan ko doon malapit sa bahay. Ngayon na hindi naman natin lupa 'yon, nakikilagay lang tayo. Ngayon, hindi tayo pinagbigyan na makagamit sa lupa na yon. Ngayon, dito na tayo sa bundok, nakikilagay ulit tayo sa ating kaibigan na caretaker dito sa lupa na to. What up? Good morning, backyard. Talagang sakripisyo. Talagang hilig natin. At siyempre, mga kabakyard, pangarap natin na magkaroon talaga ng mga sariling palahi na nangarap din ako gaya ng iba na makalaban sa gitna. Ay siyempre panghanap buhay, mga kabakyard, yung sa pagmamanok. Yun ang goal ko talaga na makabreed ng magagandang klase at siyempre makabenta para sa pamilya. Ngayon ito ang lagi kong ginagawa, mga kabakyard. Umaga, tanghali, hapon. Ito ang tinatawid ko. Ayan. Kasi ano to, mga kabakyard, eh, yung shortcut siya. Kung hindi ako mag-shortcut, talagang malayo, mga kabakyard. Siguro ano, doble ang lakarin ko. Kaya nakahanap ako ng shortcut dito sa gubat. Kaya medyo malapit kasi wala naman tayong motor na masakyan. Kaya talagang sabi nga ng mga kaibigan ko, tropa, grabe ka dedicated daw ako sa aking mga alagang manok. Oo, mga pag totoo yan, mga kabakyard, kasi pangarap talaga. Kahit gaano kalayo to, mga kabakyard, siguro kung ano to mga isang kilometro sa shortcut na to galing sa bahay. May dala pa ako laging tubig. Umaga ganito, dalawang ganito, umaga, tanghali, hapon. Kasi bumabalik ako sa tanghali kasi napakainit ngayon, nagpapalit ako ng tubig. Kasi nandito yung ano ko, yung mga pinapakawalan kong mga <clears throat> tawag niyan, pinapakawalan kong mga bibistag. Kaya obligado ako pumunta sa tanghali, magpapalit ng tubig. Kaya ngayon samahan niyo ako, mga backyard, para makita niyo ang aking bagong manukan. Siguro nakita niyo mga backyard yung dati kong binakuran doon. Grabing sakripisyo ko doon, mga backyard. Nilinis ko, laki ng nilinis ko doon kasi baka sakali na kagamit tayo. So nung nabakuran ko na, ayun, nasilip ng mga Namumuno doon sa lugar namin. Gagamitin nga. Yun, na-vlog ko naman. Pero wala tayong magagawa mga kabakyard, sumunod tayo sa kanila kaya sila man ang namumuno doon sa lugar namin. Kaya wala tayong magawa. Ngayon nandito na tayo sa bundok. Nakikilagay tayo din tayo sa kumpare ko, caretaker siya dito sa lupa na to. Nagpapasalamat ako sa kumpare ni pare Chiboy. Ayun, laking lupa to mga backyard. Ayan. Yan ang tinatawid ko. Umaga, tanghali, hapon mga backyard. Sa pangarap natin, talagang hindi ko mabitawan ang pagmamanok. Dahil pangarap ko talaga na makikilala ang aking mga sariling palahi. Sa mga hindi pa pala nakaalam sa aking mga pinapalahi dito, maganda na mga backyard kasi meron akong kay Biboy Enriquez Puti, Super Sweater, tsaka kay Red Game Farm na Doom, tsaka yung ibang lokal si Tapi ko na dati na nabili ko rin sa Bataan. Mga tapi siya, kaya nagpapanalo sila. Ngayon nag-start na naman tayo uli ng breeding. Kaya unti-unti lang tayo kasi wala man tayong panggastos. Kaya yung tama lang ang i-produce natin. Naka-produce ako dito ngayon mga kabakyard na siguro mga 20. 20 na lalaki. Ayos na yan, masaya na ako dahil siyempre mayroon tayong na palabas tapos makabenta. Tapos next year kung makalaban tayo sa mga may perwin, ayun ang ano natin kasi maganda ang perwin ngayon dito sa Cavite. May perwin na 4,000, 5,000. Kung makapanalo ka na dalawa, pwedeng pwede na. Let's go mga backyard, lakad pa tayo. Yan talagang ganito talagang ginagawa ko tuwing umaga, hapon, tanghali. Kaya tiyaga, tiis sa init, tiyaga sa pagod sa paglalakad. Kaya yun, ganun talaga ang life natin mga kabakyard. What up sa atin lahat. Good morning sa lahat ng mga kabakyard breeders natin dyan. Nangangarap din, isa din ako sa karamihang breeders backyard na nangangarap na baka sakali palarin tayo. Ayun, dito na tayo mga kabakyard. Ito yung mga kulungan ko, ayan o. Ayan ang mga kulungan ko mga kabakyard. Ayan, tapos doon. Ayun o. Yung ano ko mga alaga nandito na. Paano natin, pakainin natin. Ayan ang mga kulungan ko mga kabakyard. Ayan.
Yan ang mga kulungan ko. Ayan. Andito yung mga ano natin, yung mga inahin iba, tapos yung mga sisiw, baby pullets. Dito sila nakakulong. Pag pinapakain ko sila, pinapakawalan ko. Tapos yun, pakawala na sila dito mga backyard. Sa sunod vlog natin mga backyard, ipapakita ko sa inyo ang aking mga materyales dito. <clears throat> Maganda rin naman. Talagang basta't mapalaki sila natin ng healthy, talagang may panalo tayo. Pero pag ang alaga natin dumaan sa mga sakit, wala na. Kaya hindi na natin asahan yun. Kasi pag may once na may sakit ating mga alaga, talagang wala na. Sa ngayon mga kabakyard, yung mga palahi ko ngayon, thanks God naman na talagang hindi sila nagkakasakit. Ang dumali lang sa akin yung mga bulutong. Pero ano naman, hindi naman sinalo ng sipon, bulutong lang sila. Tapos nagamot ko rin. Ayan. Maraming salamat mga kabakyard. Thank you for watching. Haba na aking video. Thank you. Bye bye. Ito na ang ating manukan. Bye bye.